Kahulugan ng bangka sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga bangka ay maaaring bigyang kahulugan sa maraming paraan, depende sa konteksto ng panaginip. Ang mga ito ay maaaring kumakatawan sa isang paglalakbay na iyong ginagawa sa iyong buhay o isang pagnanais na makatakas mula sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaari rin silang maging simbolo ng iyong mga damdamin o iyong walang malay na isip. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga bangka at kung paano mo magagamit ang mga ito para mas maunawaan ang iyong sarili. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bangka? Ang mga panaginip tungkol sa mga bangka ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa pagsulong sa buhay. Maaaring hindi ka sigurado tungkol sa iyong direksyon o nahihirapan kang makahanap ng bagong paraan upang ituloy ang iyong mga layunin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na naghahanap ka ng bago at kapanapanabik na mga pagkakataon. Kung nakakaramdam ka ng stagnant sa iyong buhay, maaaring masasalamin iyon sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga bangka ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay naghahanap upang makatakas sa iyong kasalukuyang sitwasyon o mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasakay sa bangka. Kapag kayo ay nanaginip na makasakay sa bangka, ito ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay naaanod ka sa iyong buhay. Maaaring dumaan ka sa isang panahon ng paglipat at pakiramdam na hindi sigurado kung alin direksyon ang pupuntahan. Ang bangka ay maaari ding kumatawan sa iyong kaakuhan o pakiramdam ng sarili. Kaya ang panaginip ay maaaring naghahayag ng ilang kawalan ng kapanatagan o pakiramdam ng pagiging sobra. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong paglalakbay sa buhay at ang bangka mismo ay maaaring kumakatawan sa sasakyang dagat na magdadala sa iyo sa paglalakbay na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumubog na bangka. Kapag nanaginip ka ng lumubog na bangka, nangangahulugan ito na nababahala ka sa isang sitwasyon sa iyong buhay. Maaaring pakiramdam mo na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo at ikaw ay nasa panganib na mahila sa ilalim. Ang panaginip ay maaaring isang babala sa iyo na kumilos at tugunan ang problema bago ito mawala sa kamay.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa ibang bagay sa iyong buhay na lumulubog, tulad ng isang relasyon o isang pakikipagsapalaran sa negosyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bangka at tubig. Ang panaginip tungkol sa mga bangka at tubig ay maaaring sumagisag sa iyong emosyonal na estado. Ang bangka ay maaaring kumatawan sa iyong buhay at ang tubig ay maaaring kumatawan sa iyong mga damdamin. Kung ang tubig ay kalmado, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay mapayapa at kontento. Kung ang tubig ay pabago-bago o mabagyo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa o pagkabalisa. Ang bangka ay maaari ding kumatawan sa iyong paglalakbay sa buhay at ang tubig ay maaaring kumatawan sa mga hamon at balakid na iyong kinakaharap sa daan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasakay sa bangka sa isang bagyo. Panaginip tungkol sa nakasakay sa isang bangka sa isang bagyo ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam na nawala at walang direksyon sa iyong buhay. Maaaring kumatawan ang mabagyong dagat sa mga hamon at kaguluhang kinakaharap mo sa kasalukuyan. Ang bangka ay maaaring kumakatawan sa iyong pagtatangka na manatiling nakalutang sa gitna ng kaguluhan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala tungkol sa paparating na bagyo sa iyong buhay. Bigyan pansin ang mga palatandaan at maging handa para sa kung ano ang darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bangka sa kalangitan. Ang panaginip ng isang bangka sa kalangitan ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na makatakas mula sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang bangka sa langit ay maaaring kumatawan sa isang bagong simula o isang bagong kabanata sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nararamdaman mong nawawala at naaanod sa iyong buhay. Ang langit ay maaaring kumakatawan sa iyong mga layunin at adhikain, habang ang bangka ay maaaring kumakatawan sa sasakyang dagat na magdadala sa iyo doon. Ano man ang kaso, hinihimok ka ng panaginip na ito na tumulak para sa mga bagong abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasakay sa bangka kasama ang pamilya. Ang mga panaginip na makasakay sa isang bangka kasama ang iyong pamilya ay karaniwang kumakatawan sa isang oras na napapaligiran ka ng mga mahal sa buhay at nag-i-enjoy sa isang masayang oras. Ang bangka ay maaari rin sumagisag sa iyong sariling buhay dahil ito ay gumagalaw ng mapayapa at walang kahirap-hirap. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng kapayapaan at ikaw ay kontento sa kung nasaan ka sa buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang speedboat. Kapag nanaginip ka ng isang speedboat, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay mabilis na gumagalaw patungo sa iyong mga layunin. Ikaw ay may tiwala at may kontrol sa iyong kapalaran. Ang speedboat ay sumisimbolo din ng excitement at adventure. Maaaring nagsisimula ka sa isang bagong paglalakbay o nagsasagawa ng isang bagong proyekto. Anuman ito, handa kang harapin ang hamon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na magdahan-dahan at magsaya sa biyahe. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-flipping ng bangka. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bangka na lumilipad, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at kawalan ng kontrol. Ang ganitong uri ng panaginip ay madalas na sumasalamin sa isang pakiramdam na parang wala kang kontrol sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang oras na nakaranas ka ng isang bagay na nagbabago sa buhay na nagdulot sa iyo ng pagkabalisa at hindi balanse. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsakay sa bangka. Ang panaginip na, ng pagsakay sa bangka ay maaaring sumisimbolo sa isang paglalakbay o isang bagong simula sa iyong buhay. Ang bangka mismo ay maaaring kumatawan sa iyong landas sa buhay at ang tubig ay maaaring kumatawan sa mga hamon at balakid na iyong haharapin sa daan. Kung ang tubig ay kalmado, ito ay nagpapahiwatig na ang paglalakbay ay magiging maayos. Kung ang tubig ay pabago-bago, iminumungkahi nito na haharapin mo ang ilang mga hamon. Ngunit sa kalaunan ay makakarating ka sa iyong destinasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsakay sa isang bangka. Ang pagsakay sa isang bangka sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng maraming iba't ibang mga bagay. Maaari itong kumatawan sa iyong paglalakbay sa buhay o marahil ay nakakaramdam ka ng isang pakiramdam ng paggalugad. Maaari rin itong maging isang senyales na sumusulong ka sa iyong karera o gumagawa ng pag-unlad sa ibang bahagi ng iyong buhay. Bilang kahalili, ang bangka ay maaaring kumatawan sa iyong mga damdamin at kung paano mo dinanavigate ang mga ito. Kung ang tubig ay kalmado, maaari itong magmungkahi na maganda ang pakiramdam mo tungkol sa iyong sarili at sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kung ang tubig ay pabago-bago o maagos, maaari itong magpahiwatig na ang iyong pakiramdam ay nawawala o wala sa kontrol.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalayag ng bangka. Ang mga panaginip ng paglalayag ng bangka ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa iyong kasalukuyang kapaligiran. Kung sa tingin mo ay nahihirapan kang makasabay sa agos, ang bangka sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na sumulong. Bilang kahalili, kung sa tingin mo ay ikaw ang may kontrol sa iyong buhay at gumagalaw ka sa ritmo ng iyong sariling drum, ang bangka sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong kumpiyansa at pagtitiwala sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bangka na may malalaking alon. Ang panaginip na nasa isang bangka na may malalaking alon ay nagmumungkahi na ang pakiramdam mo ay mahina at nakalantad sa iyong paggising sa buhay. Maaaring nahaharap ka sa ilang hamon o paghihirap na nagpapahirap sa iyo. Ang malalaking alon ay kumakatawan sa mga hadlang ng iyong kinakaharap at ang bangka ay kumakatawan sa iyong kakayahan mag-navigate sa kanila. Magtiwala sa iyong instinct at manalig sa iyong sarili at malalampasan mo ang anumang nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bangka sa lupa. Kapag nanaginip ka ng bangka sa lupa, iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng stuck sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring pakiramdam mo na parang wala kang pupuntahan sa iyong buhay o hindi ka umuunlad. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong takot sa pagbabago o sa hindi alam. Ang bangka sa lupa ay maaaring isang simbolo ng iyong pagkabalisa tungkol sa pagsisimula sa isang bagong paglalakbay o pagkuha sa isang bagong hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasakay sa bangka na may kasama. Kapag napanaginipan mong makasakay sa isang bangka na may kasamang isang tao, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang relasyon sa taong iyon na komportable at madali. Ang dalawa sa iyo ay dumadaloy ng magkasama at mayroong isang pakiramdam ng pagkakaisa. Ito ay isang magandang senyales kung ikaw ay nasa isang bagong relasyon dahil ito ay nagpapahiwatig na ang mga bagay ay maayos. Kung ikaw ay nasa isang umiiral na relasyon, ang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong kasiyahan sa kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa naipit sa bangka. Kapag nanaginip ka na maipit sa isang bangka, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nakulong at hindi makatakas sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring ito ay isang salamin ng mga damdamin ng pagkabalisa o kawalan ng kapanatagan sa iyong buhay.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagpapahiwatig ng kakulangan ng pag-unlad sa iyong kasalukuyang proyekto o relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bumagsak na bangka. Ang panaginip ng isang bumagsak na bangka ay maaaring sumagisag ng isang personal na krisis o isang mahirap na sitwasyon na iyong nararanasan sa iyong paggising. Maaaring isa rin itong babala na papasok ka sa isang bagay na mapanganib o mapanganib. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na ikaw ay labis na nagre-react o ikaw ay gumagawa ng malaking bagay sa wala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bangka na tumaob. Ang panaginip ng isang bangka na tumaob ay maaaring kumakatawan sa isang oras na ang iyong buhay ay parang wala sa kontrol. Maaaring maramdaman mo na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo at ang lahat ay babagsak. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na labis mong inaalala, marahil ay isang relasyon o proyekto. Sa alinman paraan, ang bangka ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kahinaan at mahalagang tandaan na hindi ka nag-iisa sa iyong karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng bangka. Kapag kayo ay nanaginip na magmaneho ng isang bangka, iminumungkahi nito na ikaw ang may kontrol sa iyong buhay at patungo sa tamang direksyon. Ang bangka ay kumakatawan sa iyong paglalakbay sa buhay at ang katotohanan na ikaw ang nagmamaneho nito ay nagpapahiwatig na ikaw ang namamahala sa iyong sariling kapalaran. Ito ay isang positibong panaginip na sumisimbolo ng tagumpay at magandang kapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasakay sa bangka sa gabi. Kapag nanaginip ka na nasa isang bangka sa gabi, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naliligaw at naaanod sa iyong buhay. Maaaring pakiramdam mo ay walang direksyon at hindi sigurado kung saan ka pupunta. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa isang paglalakbay o hamon na kinakaharap mo sa iyong buhay. Ang kadiliman ng gabi ay sumisimbolo sa hindi alam at ang katotohanan na ikaw ay nag-iisa sa bangka ay nagpapahiwatig na maaaring pakiramdam mo na ikaw ay humaharap sa hamon na ito ng mag-isa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bangka na tumagilid.
Kung managinip ka tungkol sa isang bangka na tumagilid, ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan at hindi matatag sa iyong buhay. Kinakatawan ng bangka ang iyong pakiramdam ng seguridad at katatagan, at ang biglaang pagtagilid nito ay maaaring mangahulugan na may nagdudulot sa iyo ng pagkawala ng balanse. Bilang kahalili, maaari itong maging isang babalang senyales na malapit ka nang gumawa ng isang malaking desisyon na maaari mong pagsisihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasakay sa bangka sa dagat. Panaginip na sumakay ng bangka sa dagat, maaaring simbolo ng iyong paglalakbay sa buhay. Ang bangka ay maaaring kumatawan sa iyong sasakyang dagat o sasakyan, habang ang dagat ay maaaring kumatawan sa maraming hamon at balakid na iyong kinakaharap. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na manatili sa kurso kahit na ang mga bagay ay nagiging mahirap. Bilang kahalili, maaaring iminumungkahi na kailangan mong gumawa ng ibang paraan upang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makaligtas sa lumubog na bangka. Kapag ikaw ay nanaginip na makaligtas sa isang lumubog na bangka, nangangahulugan ito na ikaw ay nakakaramdam ng labis at pagkabalisa sa iyong paggising. Ang lumulubog na bangka ay sumisimbolo sa lahat ng hamon at problemang kinakaharap mo sa kasalukuyan. At ang katotohanan na kaya mong mabuhay at umunlad pa nga sa kabila ng lahat ng ito ay tanda ng iyong lakas at katatagan. Ang panaginip na ito ay isang paalala na kakayanin mo kung ano man ang dumating sa iyo, kaya huwag kang susuko. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang baliktad na bangka. Kapag nanaginip ka ng isang baliktad na bangka, ito ay sumisimbolo ng isang bagay na mali sa iyong buhay. Maaaring baliktad ang iyong pakiramdam at nakatalikod o may kinakaharap kang isang uri ng krisis. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na mag-ingat sa isang bagay na malapit ng bumagsak sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bangkang pangisda. Kapag nanaginip ka ng isang bangkang pangisda, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng bago o kakaiba sa iyong buhay. Ang bangkang pangingisda ay sumisimbolo ng isang bagong simula o isang bagong simula. Iminumungkahi din nito na mayroon kang kakayahan na mahuli ang isang bagay na malaki sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding isang pan sa pakiramdam ng isda sa labas ng tubig sa iyong kasalukuyang sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking bangka. Ang panaginip ng isang malaking bangka ay karaniwang sumisimbolo ng isang bagay sa iyong buhay na kumukuha ng maraming espasyo. Maaaring ito ay isang bagong trabaho, isang bagong relasyon, o isang bagong sanggol. Anuman ito, ito ay isang bagay na gumugugol ng maraming oras at lakas. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na magpahinga mula sa bagong bagay na ito at tumuon sa pag-aalaga sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bangka sa karagatan. Panaginip na nasa bangka sa karagatan, maaaring simbolo ng iyong paglalakbay sa buhay. Ang karagatan ay maaaring kumatawan sa hindi alam at ang bangka ay maaaring kumatawan sa iyong sasakyang dagat habang nagnanavigate ka dito. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa iyong emosyonal na estado na ang karagatan ay kumakatawan sa iyong mga damdamin at ang bangka ay kumakatawan sa iyong kakayahang manatiling nakalutang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahulog sa isang bangka. Ang panaginip na mahulog sa isang bangka ay maaaring sumagisag sa paghila sa mapanganib na tubig o paglubog sa isang mahirap na sitwasyon. Maaari ring itong magmungkahi ng mga damdamin ng pagiging sobra o wala sa iyong ilalim. Ang panaginip ay maaaring isang babala upang mag-ingat sa mga mapanganib na tao o sitwasyon sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong magpahinga at lumayo sa lahat ng ito ng ilang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggaod ng bangka. Ang paggaod ng bangka sa iyong panaginip ay nagmumungkahi na ikaw ay sumusulong sa iyong paggising. Ang bangka mismo ay isang simbolo ng iyong paglalakbay sa buhay at ang pagkilos ng paggaod ay nagmumungkahi na kontrolin mo ang iyong sariling kapalaran. Ang direksyon na iyong sinasagwan ay maaari ding maging makabuluhan, kaya bigyan pansin kung saan patungo ang bangka. Kung ikaw ay sumasagwan sa itaas ng agos, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga hamon. Ngunit kung ikaw ay sumasagwan sa ibaba ng agos, ito ay nagmumungkahi na ang mga bagay ay magiging maayos para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumalon sa bangka. Kapag kayo ay nanaginip na tumalon sa isang bangka, nangangahulugan ito na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay. Ang paglalakbay na ito ay puno ng kaguluhan at pakikipagsapalaran.
Ngunit ito rin ay puno ng mga hamon. Kakailanganin mong maging matapang at matapang na harapin ang mga hamong ito. Ngunit kailangan mo rin maging handa sa mga panganib. Sinasabi sa iyo ng panaginip na handa ka nang gawin ang bagong pakikipagsapalaran na ito at kakayanin mo ang anumang darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa isang bangka sa maalon na tubig. Ang panaginip na nasa isang bangka sa maalon na tubig ay nangangahulugang nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan at kawalan ng kontrol sa iyong paggising. Ang bangka ay simbolo ng iyong buhay at ang maalon na tubig ay kumakatawan sa mga hamon at balakid na kasalukuyan mong kinakaharap. Maaaring maramdaman mo na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo, ngunit dapat mong tandaan na manatiling kalmado at nakatutok kung gusto mong malampasan ang bagyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bangka na puno ng tubig. Ang panaginip tungkol sa bangka na puno ng tubig ay sumisimbolo sa pakiramdam ng pagiging sobra o wala sa iyong lalim sa isang sitwasyon. Ang tubig na pumupuno sa bangka ay kumakatawan sa mga emosyon o mga problema na nagbabantang lumubog sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo sa isang bagay. Maaaring napakalaki ng responsibilidad mo o nangangagat ng higit sa kaya mong ngumunguya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ferry boat. Kapag nanaginip ka ng isang ferry boat, maaaring ito ay kumakatawan sa isang paglalakbay o paglipat na gagawin mo sa iyong buhay. Ang pagbabagong ito ay maaaring maging makabuluhan at ang panaginip ay nag-uudyok sa iyo na isaalang-alang ang lahat ng iyong mga pagpipilian ng mabuti. Ang ferry boat ay maaari din maging simbolo ng iyong kasalukuyang emosyonal na estado. Nakakaramdam ka ba ng naaanod sa iyong buhay ng walang malinaw na direksyon? Kung gayon, hinihimok ka ng panaginip na humanap ng paraan para makabalik sa kurso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumawid sa ilog sakay ng bangka. Panaginip ng pagtawid sa ilog sa pamamagitan ng bangka sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong mga pagsisikap na kontrolin ang iyong buhay. Maaaring pakiramdam mo ay itinutulak ka ng ilang panlabas na puwersa. Ngunit sa kalaunan ay maaabot mo ang kabilang panig. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang oras sa iyong buhay kung kailan ka napilitang gumawa ng isang mahirap na desisyon o kapag kailangan mong harapin ang isang bagong hamon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng isang bangka. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng isang bangka ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa kalayaan at kalayaan. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa iyong ambisyon at iyong pagnanais na magtagumpay. Ang bangka ay maaari ring isang metapora para sa iyong paglalakbay sa buhay at ang katotohanan na ikaw ang kapitan ng iyong sariling barko. Anuman ang sitwasyon, ito ay isang positibong panaginip na nagmumungkahi na ikaw ay nasa tamang landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumba-tumbang bangka. Ang panaginip ng isang tumba-tumba ay maaaring sumisimbolo sa mga pagtaas at pagbaba ng buhay. Maaaring pakiramdam mo ay nasa roller coaster ride ka na may maraming ups and downs. Ang panaginip ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo at kailangan mong balikan ang matibay na lupa. Bilang kahalili, ang tumba-tumba ay maaaring kumakatawan sa iyong hindi matatag na emosyon. Maaaring pakiramdam mo ay emosyonal ka sa lahat ng lugar at kailangan mong hawakan ang mga bagay-bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa isang mabatong bangka. Ang panaginip na nasa isang mabatong bangka ay maaaring mangahulugan na nakakaramdam ka ng kawalang tatag sa iyong buhay. Ang mabatong bangka ay maaaring kumatawan sa iyong emosyonal na estado na maaaring hindi matatag o puno ng kaguluhan. Ang bangka ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay maglalakbay na puno ng bago at kapanapanabik na mga pagkakataon. Ngunit mayroon din panganib na ikaw ay maliligaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiikot sa isang bangka. Kung nanaginip kang umikot sa isang bangka, maaaring ito ay kumakatawan sa mga damdamin ng kawalan, ng kapanatagan at kawalan ng kontrol. Maaaring pakiramdam mo ay dinadala ka ng agos o wala kang kapangyarihang baguhin ang iyong sitwasyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na stress at kailangan mong magpahinga. Biblikal na kahulugan ng mga bangka sa panaginip. Ilang beses ngang binanggit ng Biblia ang mga bangka. Sinasabi sa Marcos four verse thirty-five to forty-one, sa araw na iyon nang sumapit ang gabi, sinabi niya sa kanila, tawid tayo sa kabilang ibayo, at iniwan ang karamihan, at siya'y dinala nila sa bangka na gaya niya, at ang ibang mga bangka ay kasama niya, at bumangon ang isang malakas na unos, at hinampas ng mga alon ang bangka. Anupat na puno na ang bangka.
Ngunit siya ay nasa hulihan, natutulog sa unan, at ginising nila siya at sinabi sa kanya, "Guro, wala ka bang pakialam na tayo'y mamamatay?" At nagising siya at sinaway ang hangin at sinabi sa dagat, "Kapayapaan, huwag gumalaw." At huminto ang hangin at nagkaroon ng malaking katahimikan. Sinasabi sa Mateo fourteen verse thirteen, nang marinig ito ni Jesus, umalis siya roon sakay ng isang bangka patungo sa isang ilang na lugar na mag-isa. Ngunit nang marinig ito ng mga tao, sumunod sila sa kanya na naglalakad mula sa mga bayan. Espiritual na kahulugan ng bangka sa panaginip. Ang mga bangka sa isang panaginip ay kumakatawan sa mga paglalakbay, parehong pisikal at espiritual. Ang tubig na nakapalibot sa bangka ay maaaring kumatawan sa pisikal at espiritual na mundo. Ang bangka ay maaari ding kumatawan sa iyong sariling paglalakbay sa buhay. Sa iyong paglalakbay sa buhay, makakatagpo ka ng iba't ibang mga hadlang at hamon. Mahalagang manatiling positibo at huwag sumuko. Ang bangka ay maaari ding kumatawan sa iyong espiritual na paglalakbay. Habang naglalakbay ka sa espiritual na mundo, makakatagpo ka ng iba't ibang anghel, gabay at mas matataas na kapangyarihan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bangka ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa pagsulong sa buhay, pagtakas sa iyong kasalukuyang sitwasyon o paghahanap ng mga bagong pagkakataon.